Na ako nakitang jellyfish. Alright. Hindi ko sure kung makita niyo. May jellyfish dito. Ayan. May malaki kanina eh. Maliit lang yan. Ito, ang daming isda yun. Okay. Daghang muscle. Ay, daray. Nada ko ng jellyfish. Jellyfish, jellyfish. Meron siya nga klase sa jellyfish. Jellyfish. Yeah, jellyfish. Ayan. Jellyfish na siya. Hindi yan siya lumot. Jellyfish talaga siya. Mas maraming isdang maliliit.
Much, much, much later.
<laughs> No jellyfish. North Point pala. North Point. Dito na kami sa may bus terminal. Hong Kong Bus Station. Bus terminal. Ito talaga yung pinaka-terminal na bus terminal. Kung pupunta ka ng Lok Fu, may bus dito, zero seven B.
Zero seven B. Kung sa Pilipinas pa yan, papuntang Guadalupe. <laughs> Zero seven B. Tumayo na siya, parang gusto na niyang maglakad. Gusto mo maglakad, bebe? Ay, gusto mo maglakad? Ha? Are you sure? Are you sure you want to walk? Sige, lakad natin siya. Come. Okay, good boy. Ramdam na niya na pauwi na kami. Ito yung Care Hotel. Ito yung pinaka-entrance niya. <laughs> Natakot. Ayan yung bus nilang tag second floor. Mga second floor buses. <laughs> Tapos konti lang naman yung sakay.
Diri na gali mo moagi sa level one.
<laughs>
Kay di ako na pwede dito sa may lobby ang iro. Sunod-sunod na lang ko niya.
Kaya mo ang tao dito sa ganito. Dito ba? Tama. Gamay na kayo dito. Oh, sige, dirita. Isa lang kabuk. Ay, no. Pataas di. Taas. Pataas tayo. Kutob raman ni siya sa, ay, di, eh, diretso din dito sa fifty, fifty-six floor. Hmm, kanila siya nga elevator ang modiretso sa mga balay. Di na maagi og lobby. So that's why siguro. Pero dugay, medyo dugay lang jud diri. Maghulatan ta kay sa makabuk. Ayan na, papunta na dito yan.
Naghatag man sila notice ganina. Kay naa man uban nga dili nila i-leash ang ilang iro. So na na. Na sa U one. U one na diha ang lobby. So mao ni diri ang L one, then napay B one na sa pinakababa. Pinakababa na pa. Na, coming now. Okay. Ito na. Mao ra po niyang lift na pwede gamiton sa mga nag-deliver. Ako na magpanday ba na, na diretso siya oh. Hindi na maagi og U one. Bibi! Dili na takagi dito sa lobby. Oy! Lah, ni-open siya iya. Kuya Juan. <laughs> My gosh. Di na takagi dito sa lobby. Ah. Di na tayo makapunta sa lobby, baby boy. Bawal na daw, bawal. Bawal na daw ang baby ko doon. Hmm? Kaluoy pod. Sige lang. Sige lang, baby. Sige lang, no. Kaluoy.